Hello mga kamarites! For today's video ay tayo'y magluluto ng inabraw, lawoy, or dinengdeng nga awan bagoong na ti Ilocano. Well mga kamarites, atin munang hugasan ang ating mga gulay, ang kamatis, okra, pati na rin ang sitaw. At ang main ingredients ay ang cabbage! Alam niyo ba mga kamarites, hindi magiging kumpleto at masarap ang sangkap ng inabraw kung wala itong halong pagmamahal. Charot! Kaya mga kamarites, kitilin na natin ang sitaw at hiwain na natin ang repolyo. Maysa, dua, talo! Kitel, kitel, kitel! Ilagay na natin mga kamarites ang ating mga sangkap sa kumukulong tubig at hintayin nating maluto. Heto na mga kamarites, naluto na ang ating masarap na inabraw na may halong pagmamahal. Charot!